Hello, what's up mga kalae, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs. And for today's video is magsisingsing tayo ng ating alagang kalapati mga kalae, kahit naambo na kasi kulimlim oh. Ano? Kulimlim mga kalae. So yun nga mga kalae, ano, bago tayo magsingsing ng ating alagang kalapati, nag-iisa lang naman yun na ating inakay, ay tayo muna ay magbibigay ng pakain sa ating mga alagang kalapati. So tara. Ayan, may bigay, nagbigay na tayo ng pagkain. Nakakain na sila, kumakain na. Ayan, kumakain na rin itong ating breeder. So mamaya lalagyan ko uli ito pagkatapos nilang magsubo mga kalae. So ito, may tira pa. At yung itlog nila mga kalae, napisa na mga kalae. Tinanggal ko na rin yung itlog na bala, ay, yung shell at uh, tinapon ko na mga kalae kasi para hindi na sila magtanggal. Tayo na nagtanggal. At the same time, ito, re-refill ko rin to. Pagkatapos nilang magsubo, ay maglalagay ulit tayo ng another sixty grams mga kalae. Yun naman ay para sa kanila mga kalae. So ito, sasaidin na lang niya yan. So goods na goods na tayo dyan. At ang ating mga breeder, at ang ating mga flyer pala, ubos na nga nilang kinakain, oh. Paubos na, oh. Sasaidin na lang nila yan. Sakto naman yung binigay natin sa kanila. So labing dalawa nga yan. So labing, so labing dalawa rin na thirty grams mga kalae ang binigay natin ngayong hapon. So goods na goods na, solve na solve na yan para sa kanila mga kalae. Tubig na lang hinihintay nila. At uh, ito rin mga kalae, yan oh. So yung anak nila ay ito, sisingsingan nga natin mga kalae. At yan, sasaidin na lang nila yan. At ito rin, sa mga hen natin, sasaidin na lang yan nila. So tara, magsingsing na tayo at baka tayo abutan pa ng ulan. Let's go. Ito yung ating singsing na ilalagay mga kalae. Ito muna yan. So sisingsingan nyo lang. So, simple, simple lang. Ang gagawin nyo is kukunin nyo yung tatlong daliring ito, iiwan nyo tong isa, tapos saka nyo susuot yung singsing. Iiwanan nyo to, para yung tatlong malaki lang ang kukunin nyo para suotan ng singsing mga kalae. Yun lang, ganun lang mga kalae ang gagawin ninyo. So ganyan ang gagawin nyo, iiwanan nyo tong isang to. At ganun din ang lalagay, ang gagawin nyo sa isang daliri mga kalae, sa isang paa. Yan, ganito rin ang gagawin niyo para uh, may suot nyo yung singsing mga kalae. Ganyan lang. Proceed na tayo mga kalae. So ayan mga kalae, oh, nasuot na natin mga kalae. Yan, nasuot na. Kita nyo naman, oh. So hindi siya nasaktan, goods na goods siya. So yung kabila naman, ganun din ang gagawin nyo mga kalae. Yung isang singsing mga kalae, yan, ay kabit na natin. So hindi siya nasaktan, goods na goods siya. So ayan, oh, goods na goods. So laki pa niya, no? Busog-lusog, oh. Busog-lusog, taba. Grabe, lakas. Balikan na natin yung ating mga alaga pang kalapati at babalik na natin to sa kanyang magulang at baka magalit pa. Let's go. At ang ating ipaiinom ngayon mga kalae ay uh, Bitmin Pro. Yan, uh, isang mabisang multivitamins na mura din. So paalala lang po ha, lahat ng ating uh, is, uh, nap-, nabanggit na produkto ay hindi po tayo sponsor. So disclaimer lang po. So yun mga kalae, bibigyan na natin itong ating mga flyers ng ating uh, uh, Bitmin Pro para makainom na sila at mapagsara na tayo baka tayo abutan ng ulan. Ito, bibigyan na natin ito ng fly, ang ating flyers ng uh, Bitmin Pro. Yan, bali pa two, pa two days na o three days na ang pagbibigay natin ito sa kanila. Lahat yan bibigyan natin mga kalae yan. So kita nyo naman, oh, kung gaano sila kalakas uminom ng tubig mga kalae. Ganyan kalakas ang ating mga <laughs> kalapati pagdating sa inuman ng tubig. Yan ang gustong gusto ko mga kalae. Kasi dyan mo makikita na wala silang sakit. Yan.
Wala, healthy sila. So lahat ng ibibigay natin ay uh, nakukuha ng katawan nila. Kumbaga apple body size sila, yung mga ganun. May iba dyan malalaki. Gaya nito. Yan, super laki niyan. Kaya maraming kumain yan mga kalae. Ayan, oh. So yun mga kalae, ano, since na nalagyan na natin to, at uh, i-refill ko na lang siya pagka sakaling maubos maya maya. At uh, pwede naman tayo magtimpla ulit, wala namang kaso doon. So yun, para hanggang bukas ng umaga ay meron silang mainom. Ganun na lang mga kalae. Nalagyan na naman natin lahat yan ng kanilang uh, Vitamin Pro. So yan, goods na goods na yan. Ito rin, nalagyan na rin natin. So goods na goods na. Nagsusubo na siya. Yan o. So bukas nga ng umaga ay kailangan natin na magbigay na ng uh, another uh, patuka rito. Kumbaga kasi para uh, dalawa kasi sinusubuan niya para hindi siya mamayat mga kalae. Yung ating ano. Oh, yan o. Naglagay na tayo ng sixty grams mga kalae. So pagkatapos niya magsubo dyan, ay uh, uubusin na niya yan. Kumbaga pangkanya na yung hiling. Kumbaga hiling na. <laughs> So yan, goods na goods na. Nalagyan na natin yan. Yan na lang kumakain sa kanila. Yan o. Yan o, pagkatapos niya magsubo, yan o, kain siya o. Yan o, goods na yan. Sakto na yan para sa kanila mga kalae. So hindi na naman natin sila kailangan ng dagdagan pa kasi yung binibigay natin sa kanila ay sakto na para sa inakay at para din sa kanila. So bukas na lang ng umaga tayo maglalagay ulit ng pagkain. So goods na goods tayo dyan. Tatakpan ko na to. Tsaka itong lahat. Tatakpan ko na yan mga yan. Wala na tayong ibang gagawin pa kundi uh, takpan, i-refill yung mga nabawasang tubig. So goods na goods na tayo dyan. Kaya naman, dito ko na tatapusin tong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe sa Alae Nation Vlogs dito sa YouTube channel. At uh, huwag nyo rin kakalimutan mag-follow sa, face, sa Facebook page natin, Alae Nation Vlogs, at sa aking Facebook account, Von Delos Reyes. So bye-bye! Ikaw nanonood ka, magyakag ka pa. Thank you.